Nakilala na kasi ako sa palabok ang tinda ko. Kasi palabok talagang hinahanap dito eh. Ang presyo ng palabok ko, trenta y singko lang. Meron? Ilan? Ito lang. Eh ako hindi ako nagtitipid. Siyempre, ginagastosan nila. Di, anuhan mo ng, tapatan mo ng, sarapan mo na rin. Kaya sa palabok na hindi ko tinitipid ang sus. Maraming kumakain talaga ng mga artista noon. Kahit si Dolphy, nagpupunta dito yun. Alas singko, nagbubukas na ako. Kaso hindi pa ako nakakapagluto kagad. Pwede na alas sais media bumili sa umaga. Nagsasarado ako ng alas sais ng hapon. Eh, palabok pa rin ang tinda ko. Kasi ang mabilis sa akin, ang palabok. Eh, pag nag-ano ako ng iba, hindi ko kakayanin. Ako lang mag-isa. Negosyo talaga ang ano ko eh. Hilig ba? Ayaw ko magpahinga. Gusto ko yung, ano, gusto ko yung naghanap buhay lang ba? Eh, kailangan ko kumita. O, ako ay si Deli Montes. Nagtitinda ako ng palabok sa Blumentritt, sa Obrero Market. Nung araw, nangangamuhan lang ako. Yung piso ng amo ko, may panggabi, may pang-araw. Eh ako panggabi. Kaya naabutan ko yung mga artista na nagsisikain. Ako, masaya ako, nagluluto ako ng palabok na itinitinda ko. Noong araw, kumakain noon sila sa palengke, sa Obrero Market. Sila Dolphy, saka sila Ronnie Po. Si Ronnie Po, kapatid ni Fernando Po. Sa gabi nagsisikain kasi sa araw ayaw nila magpupunta rito kasi maraming tao. Sa gabi lang sila. Ang palabok ko, dalawang klase, may malalaki, may maliliit na bihon. Pag ano, o-order, tinatanong ko kung ano ang gusto nila. Ang sangkap, may tinapa, may sitsaro na durog, sitsaro na buo, tsaka tokwa, itlog, tsaka sarsa ng palabok.
Itong palengke, dati mababa, giniba, na tapos ito nineteen eighty, inibalik na, ito na building na. Noong araw, Obrero Market na rin ito. Simula noon, hanggang ngayon, andito pa rin ako. Ngayon, nagsasarili na ako. Noon, ang mga, mga nangangamuhan lang ako. Ngayon, ako na ang may-ari. <laughs> Aray, Kim. <laughs> Kahit hindi ko kilala, nakiki, ano ako sa mga, lalo na pag binibiro ako, nakol, mas masahol pa ako magbiro sa kanila. <laughs> Kahit matatanda, ganyan. <laughs> Oo. <laughs> Talagang ganyan ako pag ano. Noong araw, sikat ang Blumentritt ng Obrero Market. Eh ngayon, siyempre marami ng kainan, marami ng pinamamalingkian, di na masyadong ang tao pumapasok. Nakakapagod nga, <laughs> kaso di mo naman maanuhan pag hindi ka magtinda eh. Nanihinayang ka rin eh. Oo, nanihinayang. Kasi mahirap na, ikaw medyo nakakatrabaho ka pa, mahirap manhingi ka. Nakaka-, kahit mga anak mo, apo, di ka naman araw-araw bibigyan eh. Maganda pag ako ang naghanap buhay, kahit hindi sila humingi sa akin, pag may pera ako, binibigyan ko sila. Ay, sabi nga nila, bakit hindi ka nagpapahinga? Kakaw, sino ba magbibigay sa akin pagkain? Yan ang tanong ko, ang sagot ko sa kanila. Pag umasa lang ako kako sa mga apo ko, mga anak, hindi pwede. Yan ang ano ko. O, ayaw ko lang magpabigat sa mga anak ko, sa mga apo ko. <laughs> Wala naman. Nag-ano lang ako.
Gusto mo ng tubig?
Hindi, wag na. <laughs> Ganyan talaga ako pag ano.
Sabi ko, talagang sobrang tumal. Hindi nga ako nakakaubos ng kalahating kaldero. Huwag na lang. <laughs> Hindi na. Wala namang pangit dyan. Naano lang ako. <laughs> Madaling tumulo luha ko. <laughs> Yung iba nga nagsasabi na, bakit hindi ka tinutulungan ng mga apo mo? Kung may mga trabaho. Yung iba, ayaw naman tumulong kahit sinisweldohan ko. Oh, hindi ko na pinipilit. Bahala na sila. Yan lang ang ano ko. Yan lang. Siyempre ako ang nagsasara, ako ang nagbubukas. Pag ano, pag uwi sa bahay, yan, pag humiga na ako, diretso na yung tulog. Wala nang ano, tapos gising ko na naman pasado alas tres. Nakakapagod nga. <laughs> Kaso, di mo naman maanuhan pag hindi ka magtinda eh. Nanihinayang ka rin eh. Oo, nanihinayang. Basta may kasama lang ako. <laughs> Kasi pag wala akong kasama, nahihirapan ako. At luto, bigay. Pag may kasama ako, maganda kung may kasama ako na marunong na magbigay, ako ang nag-aano. Kung halimbawa, walang bihon, tinitingnan ko, walang itlog, ano dyan ang pangangailangan, ako ang nag-aano na lang. Noon, ako talaga ang nag-aano sa kanila. Pero ang mga anak ko, nagtapos yung panganay ko ng high school, college, maestro ang kinuha, hindi naman nagturo. Yung babae ko naman, anim na buwan na lang sa commerce ang kinuha, nag-asawa rin. Yung bunso ko, high school lang, hindi nagtapos. Pero yung panganay ko na ano, yung babae dito, na tumutulong paglinggo, anak niya yan. Ang panganay, apat yan sila, maestra. Yung lalaki, yung <laughs> andito kanina, yung pupunta sa Italy. Ayan yung pangatlo, yung nasa bangko.
Yung pang-apat, abogada. Third year college na sa abogada. Pero dito sa Makati, mag, aano, sa bangko rin. Oo, nakakapagbigay din ako sa kanila kahit papaano. Kahit mga apo ko nga eh. <laughs> Yung sarsa, yan ang the best na inilalagay sa bihon. Ang sarsa, ako pa ang nagluluto yun. Yung sa pagpaaral, nagbibigay naman ako sa kanila, sa mga magulang nila. Minsan, <laughs> pag mayroon. <laughs> Hindi ako nagsasawa sa pagtitinda. Siyempre, kaya ko pa.
Nakakabilib po kasi ano, eh, kahit may edad na siya, nagtatrabaho pa din siya. Nagtitinda. Naalala ko yung mami ko kasi kaedad niya rin po talaga.
Her age po, parang nagtatrabaho pa din siya. Sobrang sipag.
Sulit na to sa thirty-five pesos talaga.
Actually, sa ngayon nga, wala ka na mabibiling thirty-five na palabok. Pero kay nanay, thirty-five pesos pa din. Hanggang ngayon, <laughs> twenty twenty-four na.
Si Nanay Deli talaga, matagal na yan dyan.
Yes, oo, yung thirty-five pesos sa maliit na halaga, nasuportahan mo na si nanay.
Proud kami kay Nanay Deli kasi lalong dadami yung customer niya. Tsaka masarap talaga yan magluto. Matagal na siya dyan.
Kaya ano, punta na rin po kayo dito, ano, support natin si nanay. Kasi sarap talaga yung luto niya.
Bumili ako rito, tapos isasuggest ko rin sana na support natin si nanay para sa kanyang business, para mag-grow pa.
Nakakaalis din ang pagod. Siyempre, bumibinta ka. Tuwang-tuwa ka naman. May naliligpit ka kahit papano. May nakakapambayad mo sa utang. <laughs> Masaya na rin ako kahit paganyan-ganyan lang. Kahit pa isa-isa lang ang bumibili, okay na rin sa akin.
<laughs> Siyempre, pag tumatanda ka, marami kang nararamdaman kung ano-ano sa pag, kahit sa pagtitinda mo, kung ano-ano ang iniisip mo, bumabagal na. <laughs> Kasi pag tumatanda, parang maano ng kilos ba? Parang mahina na. Hindi kagaya sa bata pa, parang masigla. Sige, kaya pa. <laughs> Masaya nga ngayon pag maraming kumain eh. <laughs> <laughs> Pag may nararamdaman, inaano na lang, tinitiis ba? Basta maano lang, makapagtinda lang ako. Tinitiis ko lang kahit bumabagyo eh, dito ako. Hanggang kaya ko, magtitinda lang ako ng palabok. Sana mas dumami pa ngayon ang kumain. Iniimbitahan ko kayo na matikman nyo ang palabok dito sa Blumentritt sa Obrero Market. Kay Dili. <laughs> Sa loob ng palengke. <laughs>